Tara at pag-usapan natin ang KimPau sa nakaraan nila sa Milan. Makikita yung sweetness at kulitan ng dalawa sa trend. Isang fans ang sobrang saya dahil nakapagpa-picture sila sa dalawa niyang idolo. Welcome to Crom Cee's Story. Nag-request ang isang fans na magpa-picture sa dalawa kina Kim Chiu at Paulo Avelino. Sobrang kinilig ang fans na parang nanalo sa loto. Nakita nga ng mga fans sa personal ang dalawa sa hindi inaasahang pagkakataon. Agad namang pinost ni ate para ipagmalaki na nakita niya ito sa Milan na magkasama silang dalawa. Makikita na walang kaarte-arte sa pananamit ang dalawa, si Pau at si Kim, kahit na sila ay nasa ibang lugar. Kaya mas lalong hinangaan ng fans ang dalawa sa kanilang pag-uugali. Kita mo sa picture na sobrang kilig ni Kim dito na parang ang dami nilang napagkwentuhan. At masaya pag sila ang magkasama na napakasimple lang. Di nga napigilan na kiligin ng mga fans, ito nga. Patunay lang na ang daming Pinoy na nagkakalat sa buong mundo. Sa Milan yan, pero tingnan nyo. Just observe the facial expression ni Paulo Avelino while hinaharangan niya si Kimi kasi balak bumalik ni Kimi. I can tell sana sila na. Gustong gusto ko silang dalawa pero natatakot ako para kay Kimi. Baka masaktan siya. Masyadong lover boy tong si Paulo. Napakabubuting tao ni Kim. Napaka-caring ni Pau. Sana tuloy-tuloy na yan. Kaya, kaya ako nagpupuyat dahil dyan sa kanila. Lahat ng oras sila lang iniisip ko. May stress reliever. Sana ay suportahan natin palagi sila. Kaya i-comment mo kung paano mo masusuportahan ang dalawa. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.